Ayan, i-video na lang natin guys ha, kasi hindi siya pwedeng i-record po dun sa video ng screen. Hindi pwedeng video screen record po. Ayan, ito po yun sa ating Telegram guys. Ito po yung bagong group. Ayan, Sharkstar Official. Ang dami po namin nakasali dyan, 2,079 lahat. Ayan, marami na nag-alis. So yan po yung bagong Sharkstar daw. Gusto na naman nila magpasali. Ayan, napakautak talaga ni chriscuison na to. Ayan, tignan nyo guys, oh, meron na naman siyang tier 1, 300, 12 pesos yan daily daw. Ayan, so ito na naman yung bago niyang scam. Kasi gusto daw po niyang, gusto lang nilang ma-open guys yung mga na-hold sa mga MOPs natin dahil naka-hold yon dahil marami nag-report. So yan, gumawa na naman sila ng bago guys. Kasi yan daw yung sabi ng bank. Kailangan magbigay daw sila ng automatic withdrawal para ma-open na, hindi na ma-hold yung mga MOPs na pera, yung pera doon sa mga mode of payment natin. Ayan, tignan nyo yung mga sinasabi nyo. Huwag kayo maging one-sided, please lang po. Yumaman naman kayo sa old Sharkstar, di ba? O, di ba? Ang dami niya ng ano, parang nakikiusap. Ayan. Kaya sa mga nakakakita na guys dito kay chriscuison, ayan, pakisumbong na po yan kasi wanted na po siya. Meron na po siyang kaso na large scale estafa po. Ayan, napakalaki ng kanyang nakuha. Ayan. So yan, wag na kayo dito sumali dito sa bagong Sharkstar. Nag-open po sila ng bagong Sharkstar. So ayan, napakakapal talaga ng mukha niya. Ayan, safe naman po talaga kung hindi nyo ni-report. Sabi niya, I hope magets nyo ako. Hindi ko naman kayo iniwan ngayon. Nandito pa rin ako para gumawa ng paraan para makabawi ang lahat na gustong bumawi. O, di ba? Gumagawa pa rin siya ng paraan guys para makuha niya yung pera doon sa mga naka-hold na MOPs. Ayan sinasabi niya. Meron din ako kasalanan, paano ako makaka-report? Madaling pumunta sa akin sa personal, mga galit na galit. So di na ako nakapag-announce agad. Ayan. Sana mahuli na to. Napakakapal ng mukha talaga. Pero kayo mismo nagpahamak sa funds natin. Ilang beses ako nag-announce na please wag nyo i-report ang mga MOPs natin. Pero ano ang ginawa nyo, 'di ba? Ni-report nyo pa rin. O yan, 'di ba? Kung hindi ni-report, napakalaki na nakuha ng mga ito. Kaya sana maibalik po yung ating mga investment, yung kahit yung puhunan na lang po.
Ayan. Para naman magamit natin yung pera natin. Kasi naka-hold naman pala. Sana wag na ibigay yun ng bank. I-hold na lang po at ibalik na lang sa mga members, ano? Maganda sana. Ayan, tignan nyo. May mga ano na naman siya. May mga tutorials, how to join, <laughs> how to deposit guys. Ayan, paano po mag-deposit. Ayan, may mga tier-tier na naman siya. Napakahusay nilang gumawa, no? So, ayan, no? Ayan, wag na kayong papauto dito, ha. Ayan, baka sumali na naman kayo. Alam na natin na scam ito. Ayan, gusto lang nila ma-open yung mga MOPs and then makuha nila yung pera guys. Ayan. Magkakaroon tayo ng Zoom meeting sa VIP waiting pa kay Nate na gumawa ng VIP group for only investor. O, di ba? Ayan, buhay na buhay pa sila ni Nate. Hindi pa sila nahuli guys. Ayan, sana mahuli na tong kapalamukha na to. Ayan, may mga tutorial na naman po siya dito. Alam na alam nyo na guys ha, huwag na kayong sumali dito. New Sharkstar daw sabi nila. Mas pinaganda namin ang New Sharkstar para mas mabilis kayo makapag-withdraw, hindi na hassle dito. Sabi niya, o di ba? Walay hassle. <laughs> Grabe naman ito. So, after 100 days, 180 days mag-expired ang nabili nyong product. O di ba 180 days? Grabe naman yan. Magtitiwala ka pa ba dyan? Napakatagal. Ayan guys, ang dami niyang paliwanag. O di ba? Sabi ng customer service, maglabas kami ng new online investments. O ayan, tignan nyo. Then kailangan mag-apply kami sa kanila ng automatic withdrawal. Then sila ang bahala para i-connect kung saan doon naka-hold ang pera natin sa old Sharkstar. Kumbaga kapag may mga withdrawal kayo sa new Sharkstar, ang ipangbabayad sa inyo is manggagaling na sa naka-hold na pera natin from old Sharkstar. O diba? Gusto nila makuha yung naka-hold guys, kaya sila gumawa ng ganitong grupo na naman. Ayan, panibagong Sharkstar na naman. Ayan, so alam nyo na po yan ha, scam na scam na po to. Ayan, paki-report na lang po sa mga makakita kay Chris Quizon at saka sa kanyang jowa, kay Nate. Ayan, mga ano na po yan, wanted na po sila. Ayan, meron na pong large scale stop po yung kanilang kaso. 500,000 po yung nakapatong sa kanilang mga ulo guys. Makakapal na mukha. Ayan, may mga bago na naman sila guys. So tignan nyo, mga deposit deposit. So ayan na siya. Ayan, huwag kayong sumali dito ha. Ayan o, yung Sharkstar Official. Nanguuto na naman siya. Nakaano po yan, naka-private, hindi ka makakapag-send ng message. Minsan lang ino-open niya, ayan, para may mag-chat. So yan o, may nag-transfer na yata o.
So hanggang dyan lang po yung ating video guys. Alam nyo na po yan, oh. Ayan, may mga bago na naman siyang ano. Ganyan din po yung dati guys, oh. May mga A, invites B to invest successfully. Ayan, 10% na naman yung income. O, diba? Grabe talaga siya gumawa. So hanggang dyan lang guys yung video natin. Hindi ko kasi may screen record dahil ginawa niya po yun. Hindi pwedeng i-screenshot ito, hindi pwedeng i-screen record. Ayan, kaya ang ginawa ko, video ko na lang siya. So yan, babala lang to yung video natin ngayon para ma-warning po yung mga dating members at sa mga gusto mag-member guys, hindi na po ito safe. Ayan. So gusto lang nilang ma-open yung mga M-Office. Scam na scam na po tong new Sharkstar na ito. Thank you so much guys. Ayan, sana po aware na po yung lahat. Thank you, thank you guys.